Kung gusto natin kumarera, kumarera tayo sa racetrack, hindi sa kalsada. Dahil hindi natin kaya i-control yung mga pedestrians, hindi mo makokontrol ng for such a long time yung oras na lumalabas ang, ang red light at ang green light, ang pagtawid ng mga aso, ng mga kalabaw, sa mga probinsya, sa mga highway. Tama ho ba?
Madam Speaker, bilang isang big biker, nangarap din po ako na maging kasapi ng B M W Owner Society of Safe Riders, BOSS. Dahil alam ko po ang advokasya ng mga bumuo nito. Ang Philippine National Police ay nakapagtala po ng labing siyam na vehicular accidents na kinasasangkutan ng ilang mga big bikers na nakilahok sa ginanap na BOSS Ironman.